I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could.
So, simula na kami mga kaswerteng. Yan. Baldeho na kami. Okay, mga kaswerteng, magbubukas na tayo ng bodega. Start na kami maglinis ulit. Magbaldeho. Bali, seven A M ng umaga na rito. Ah. Oh, medyo malamig dito ngayon. Bye! Aiko! Bye-bye! <laughs> Ah, si Aiko. Ayan naman sa proa. Medyo malayo. Isusum natin. Papakawain natin. Oops. Oh, lakas ng hangin. Grabe. Ha?
Six and a half hours later.
Pa pala si Nabat. Yan. Binubuksan niya yung maintenance. Kasi, ayan oh. Oh. <laughs> Binubuksan niya kasi diyan papasok yung magbabaldeho dito sa, ang tawag namin, maintenance.
Itong laruan ng ko.
Oo. <laughs>
Laruan.
Kaya nga eh. Kaso naka maskara si Nabat kaya, oh, ayan. <laughs> Hello. Hmm. Kaya mag-start lang kami. Ah, ito naman yung si Alvin, oh. Oh. <laughs> Ah. Ano yung, ano, yung shout out? <laughs> Ah, shout out?
Stand up.
<laughs> <laughs> Ay. Yan, mamaya, magbabaldeo yan sa ibabaw ng bodega mamaya. Mga kaswerte, makita nyo. Bago namin buksan tong ano, bodega, itong takip, magbabaldeo muna sila dyan sa taas na yan. Ah. Ito naman yung binubuksan ni Labat na maintenance. Yan. Ito buhay namin dito. <laughs> Parang naglalaro lang ako. Oo. Ah. Bukas lang. Bukas-bukas lang, tapos sara-sara. Ganyan, bukas, sara, ganyan. <laughs> Eh. Basa na mamaya. <laughs> Basa na mamaya. Ay, yan ang buhay. Ay, nagsisimula na siyang magbaldeo dun sa taas ng bodega na yan, no? Kasi bubuksan namin yung takip na yan bago matapos sila magbaldeo dyan. Partner. Ay, nga pala. Ito si ito, oh. Hi ka.
Ngayon lang ako kasama sa vlog ni Maestro, guys.
Yan. Oo.
Ito ngayon, nagkuhan kami.
<laughs> Oo.
Sige lang, tis-tis lang.
Mm. Ayun nga, hindi ka mag-shout out? Da, ano? Shout out? Shout out?
Shout, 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 shout out,
Ano? Oo. Ano?
shout out, ay!
Ah.
Shout, ano yun?
<laughs>
Ano yun? Shout, shout out! Shout out sa mga tropa dyan.
Ah, yun. <laughs> Eh, ah.
Sige guys, trabaho na guys.
Uh. <laughs> Ano, may picture ko. Ay ko, pasok. Ay ko. Ah, picture. Yung picture natin. Oh, lakas ng hangin. Grabe. Oh. Yan na. Binubuksan na yung bodega, yung takip. Eh. Ganyan yung pagbukas ng bodega namin. Paangat.
Ayan. Okay, okay lang. Eh. Ah, binababa na yung aking kanyon. Ayan o. Oh. Start na kami. Yan, nagme-maintenance ngayon sa taas. Kung nakikita nyo. Oh. Ben! Ben! Oh, eh, si Alvin, oh. Sa taas. Ito yung sa maintenance. Yan. Bababa tayo doon. Ben, ah, bababa lang ako, ha?
Boss, pasok, boss!
Pasok?
Baba ka na, boss!
Oo, baba ko. Yan, oh. Nagme-maintenance. Oh. Oh. Wala, mag-start na tayo, mga kaswerte. <laughs> Kasama ko yung teammate kong pogi. <laughs> Yan, magbubukas na tayo ng baldeho. Kailangan natin yan. Taas. Para matanggal natin yung mga dumi, alikabok. Yan. Okay, start na natin.
Ito, pakipost yung video sa baba, saka aire. Sige, boss.
Ito pala. Wala tayo naka ano. Bago lahat, kailangan naka-raincoat para hindi tayo mabasa. Yun. Kaya mga kaswerte.
A few inches later.
Magmimerienda muna kami dahil alas diyes. Ayan o. Merienda muna. Kape. Merienda. Quick. Uh, oh? Ano, may Arabo kaming kasama. Oh. Ah. <laughs> Uh, kape-kape. Kape muna kami. Ngayon, nagkukuskus kami ngayon ng sabon para mawala yung langis-langis. Ano? Kuskus, kuskus. Uh, uh. Ano? Uh, ano masabi mo sa ano mo? Wala. Wala. <laughs> Ano? <laughs>
One eternity later.
Ito mga kaswerteng, kaka tapos lang na nung baldeho. Maintenance naman kami. Kailangan mapinturahan kasi ito. Kaya maigi. Kaya ito. Oh. Tinitira ni Alvin ito sa taas para Pag nakita ng surveyor tong aming bodega, makitang napakalinis, walang kalawang, swabe. Ha? Sabi mo?
Sabi ko sa panat, ingat lang kasi yung swell namin ngayon, medyo malakas-lakas.
Oo. Kaya nga. Tama. Tama.
Siyempre, wala kami magagawa kasi kami yung kailangan dito para matapos.
Oo. Ah.
Ingat lang.
<laughs> Ayun.
Sabay lang natin ang Panginoon sa
Tama, tama. Ingat talaga, ingat. Ingat palagi.
basta sabay lang natin si Panginoon, Panginoon sa trabaho natin para, para sa safety natin.
Pas. Oo. Ayan na. Ayan ang kanyang sinabi. Pero totoo yan.
Now guys, straight na ako guys kasi busy na.
Oo. Busy pa. Ayan, si Alvin, oh. Yes, sila.
Kaya
Ito yung bodega namin. Napakalaki, oh. Ayan. Kakargaan to kasi ng grains. Yung mais. Meron nyo, pagkain, ikakarga dito. Yan. Oh, napakalinis yung bodega namin yan. Walang kalawang. Oh. Pero yung sa sahig, okay lang yan.